So, welcome to my <laughs> channel. So, maayong gabii sa inyong tanan guys, no? Ah, karon kay nanglakaw ng mga amo. So, mukaon na ta panihapon. Unya, ang akong panihapon is mao ni. Very healthy na pagkaon. Salad lang gayud siya og arroz og kuan. Duha ka tulo ka itlog. Asa na to guys kay mahulog. So, mao jud ni mostly ang akong ginakaon. Nakita man ninyo ang result sa akong kuan, akong uh, pag low carbs na ako guys. Nag low carbs ko kay tungod kay uh, bugat ang lawas. So karon mukaon ta ato aning arsahon kay kuan anang init-init pa. Wala ang mga amo kay lakaw. Itlog pa lang daan. Busog na mo. Busog na mo itlog pa lang daan. So karon na ako din nagkaon sa kusina sa sa kitchen kay wala silang nabanha kay nagwashing guys, pasensya na sa background. Kung makaya na ako, makaya sa ninyo nga mag-ingani mo. Tungod kay gusto jud tang maging healthy. Dapat asinan siya kay murag tabang. Anya, na-feel na ako guys, nagaan akong lawas. Mm. Kaya na, di na mahal. Barato na siya. Litos. Sa Pilipinas, barato lang litos. Apple. Mm. Itlog. Barato lang kayo. Hmm? Dinamot ka dun. Mm. Mm. Hindi naman yung malukso eh. Mm. Pahanay ha. Dili jud ni kaayo but kuan daghan gamay ra ni kaayo ni nga, nga salad. Pagkatunga-tunga ni sa gabi gutomon ka. Pero moinom lang kog tubig. Mm. So, ni pagkaon?
Wala man din naghiwa. Nagko kaayo. Huh? Ingon ang doktor, magkaon ni magkukuha ang salad or mga gulay or pagkaon. <laughs> Dapat ka jud. Nguyaon pagtarong, usapon pagtarong ba? Mm, yeah. Kaya para madali na digest atong kinain. Kaya kung di ninyo usapon magtarong, eh, makuha man siya. Mga kabagan mo, kabagan. Hindi mahilisan. Hinay ang digestion sa imong tiyan. Imong kinain. Mao nang every time mo kaon, kinahanglan nguyaon gud pagtarong. Dali kon dali-dalion ba pagtulon. Nguyaon. Mm. Yummy and healthy. Thank you for watching. Bye!